Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Araling Panlipunan 5, Quarter 3, Week 4, Pag-aangkop ng Bayan sa Kulturang Espanyol. Tukuyin ang konseptong isinasaad sa bawat bilang. Isulat ang sagot sa patlang. Teritoryong ipinagkatiwala sa mga konkwistador o mga Espanyol na nakatulong sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Encomienda. Pagmimisyon ng mga prayle upang mahikayat ang mga katutubo na tanggapin ang relihiyong Kristyanismo. Kristyanisasyon. Pondong nanggagaling sa Mexico bilang pampuno sa mga gastusin ng Spain sa Pilipinas. Real Situado o Royal Subsidy. Paraan ng pagbabayad ng buwis na ipinalit sa tributo noong 1884. Sedula Personal. Mga sundalong Espanyol na nakatulong sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Conquistador. Kompletuhin ang pangungusap sa pamamagitan ng pagtukoy sa tamang salita. Isulat ang sagot sa patlang. Ang tawag sa bayang itinatag ng mga Espanyol batay sa patakarang reduksyon ay pueblo. Ang mga nayon o baryo na nakapaligid sa kabisera ay tinawag na visita. Sa pagdating ng mga Espanyol, naabutan nilang karamihan sa mga katutubo ay nakatira malapit sa ilog at ang patlang ang pagkakaayos ng kanilang komunidad. Watak-watak. May pagtatangkang maprotektahan ang kapakanan ng mga pulista batay sa patlang. Laws of the Indies. Ang nagsilbing tagasingil ng buwis ng encomienda ay patlang. Cabeza de Barangay. Imagination mo ang limit. Kung ikaw ay pipili kung anong uri ng pamumuhay mayroon ang isang pamayanan, anong katangian ang nais mong taglayin ng mga taong naninirahan dito? Gumawa at isulat ang mga katangian ng bawat aspektong nasa ibaba na nais mong taglayin nila.
Kasuotan at palamuti. Halimbawa, maaaring magsuot ng blusa at palda ang kababaihan, pantalon at kamisa de chino naman sa kalalakihan. Iba't ibang uri at anyo ng sining, arkitektura, edukasyon, kalusugan, relihiyon. Crossword puzzle. Buuin ang crossword puzzle sa ibaba sa pamamagitan ng pagsagot sa mga katanungan. Dulang may salitaan, awitan at sayawang may romantikong istorya. Panglima, sayaw na mula sa mga Espanyol. Unang bilang, estilo sa paggawa ng gusali. Pangalawang bilang, nobelang isinulat ni Jose Rizal. Pangatlo, tanyag na pinta ni Juan Luna na nagwagi sa pandaigdigang patimpalak sa pagpinta sa Madrid. Para sa ikalawang araw, mga pagbabago sa kulturang Pilipino sa panahon ng Espanyol. May nagbago ba sa kultura ng ating mga ninuno mula nang dumating ang mga Espanyol? Sa iyong palagay, ano ang naging impluwensya o pagbabagong dala ng mga Espanyol sa ating kultura noon? Mga kulturang material, kasuotan, pagsusuot ng sombrero, salawal, pantalon, jacket, at sapatos ng mga Pilipinong lalaki. Ang mga babae naman ay natutong magsuot ng terno, palda, kamisang maluluwag, ang manggas, gayon din ang paggamit ng sapatos, panuelo o alampay at paineta. Pagkain, pagluto ng mga putaheng gaya ng menudo, puchero, estofado, embutido, asado, relleno, afritada, at iba pa. Pagkahilig sa mga pagkain tulad ng leche flan, hamon, longganisa, tocino, chorizo, atsara, at sardinas. Pag-inom ng kape, tsokolate, at serbesa. Paggamit ng tinidor, kutsara, kutsilyo, pinggan at serbilyeta sa hapagkainan. Arkitektura. Pagbabago ng estilo ng mga gusali at mga tahanan. Gumamit ng mga bato, ladrilyo at matitigas na kahoy tulad ng mulawin at nara. Kapansin-pansin din ang estilong Baroque sa mga gusali. Ito ay malimit na makikita sa mga lumang simbahan, kumbento at maging sa mga paaralang tulad ng Unibersidad ng Santo Tomas. Makikita naman sa matatandang bahay na yari sa bato ang mga azotea na kalimitang ginagawang pahingahan, lalo na kapag mainit ang panahon.
Mga kulturang di material. Relihiyon. Paglaganap ng Kristyanismo, Katolisismo sa buong kapuluan na kinikilalang pinakalaganap na relihiyon sa bansa. Sa kasalukuyan, pagsisimba, pagrorosaryo at pagsasagawa ng orasyon. Pagdarasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati sa Ama at ang Credo. Pagpapahalaga sa mga sakramento ng pananampalatayang Katoliko tulad ng binyag, kumpisal, komunyon, kasal at bendisyon sa may sakit at pumanaw. Pagdiriwang sa kapanganakan at kamatayan ng isang patron sa pamamagitan ng pista. Pagdiriwang ng Pasko bilang pag-alaala sa araw ng kapanganakan ni Jesus. Paggunita sa mahal na araw, pag-alaala sa pagpapalasakit at kamatayan ni Jesus. Pagdarasal para sa kaluluwa ng mga namatay, pagdalaw sa libingan kung araw ng mga patay, pag-awit ng pasyon kung mahal na araw. Edukasyon. Pagpapatayo ng mga paaralang pamparokya na pinamahalaan ng mga prayle o kura paroko kung saan ang pagtuturo ng relihiyon ang sentro ng pag-aaral. Pagtatatag ng mga paaralang pansekondaryang itinayo ng mga misyonero upang maihanda ang mga mag-aaral sa pagkuha ng iba't ibang kurso sa kolehiyo. Pagpapatayo ng mga paaralang pangkolehiyo sa mga pangunahing lungsod ng bansa. Itinuturo sa mga kolehiyo ang teolohiya, doktrinang Kristiyano, wikang Latin at Espanyol, heograpiya, matematika, etika, pilosopiya, lohika, retorika at panulaan. Itinatag ng mga Heswita noong 1590 ang Colegio de San Ignacio sa Maynila na itinuturing na isa sa mga unang kolehiyo sa bansa para sa mga lalaki. Ito ngayon ang kasalukuyang Ateneo de Manila University. Ang Colegio de Santa Potenciano naman ang kauna-unahang kolehiyo para sa mga babae na itinatag noong 1589. Ang Unibersidad ng Santo Tomas ang unang pamantasang itinatag sa Maynila noong 1611. Pamahalaan at pamayanan. Pagtatag sa pamahalaang sentralisado na pinamumunuan ng Gobernador General, kung saan ang mga barangay ay pinagsama-sama upang gawing pueblo o bayan at ang pagsasama-sama naman ng mga bayan upang maging lalawigan.
Pagtatayo ng plaza o liwasang bayan sa bawat pueblo. Matatagpuan ng malapit dito ang paaralang bayan, munisipyo, pamilihan, simbahan at kumbento na tirahan ng mga pari at madre. Ang ganitong ayos ng pamayanan ay tinatawag na Plaza Complex. Sa paligid naman ng poblasyon ay makikita ang mga bahay ng mayayaman at mga opisyal ng pamahalaan. Pangalang Espanyol. Paggamit ng mga pangalang Kristiyano tulad ng Juan, Maria, Carlos at Juana. Paggamit ng mga apelyidong Espanyol tulad ng Garcia, Cruz, Valles, Santos at iba pa. Isang listahan ng mga apelyidong Espanyol ang ipinalabas ni Gobernador General Narciso Claveria noong 1849 na tinawag na Catalogo Alfabetico de Apellidos, kung saan dito namili ang mga katutubo ng kanilang apelyido. Wika at panitikan. Paglaganap ng wikang Espanyol sa bansa kung saan maraming salitang Espanyol ang naging bahagi ng ating wika tulad ng mesa, silya, bintana, sabon, tasa, sibuyas, kutsilyo, mantikilya, kabayo at marami pang iba. Pagsulat ng mga tula, kwento, nobela at iba pang mga akda sa wikang Espanyol. Kilala sa mga nobelang naisulat sa Espanyol ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal sa paglalayong imulat ang mga Pilipino sa pagmamalabis ng mga Espanyol. Nakilala sina Jose Rizal, Cecilio Apostol, Fernando Maria Guerrero at Jose Palma bilang mahuhusay na makata sa wikang Espanyol. Pagkatuto ng mga Pilipino ng mga panitikang panrelihiyon tulad ng mga dasal, nobena at talambuhay ng mga santo at bayani. Pagkahilig ng mga Pilipino sa pagsulat ng mga awit, korido at pasyon. Awit ang tawag sa mahabang tulang pasalaysay na ang kalimitang paksa ay ang kabayanihan ng pangunahing taunang karaniwang mula sa uring maharlika. Ito ay may 12 pantig sa bawat taludtod at ito ay inaawit ng andante o marahan. Tanyag na halimbawa nito ang Florante at Laura na isinulat ni Francisco Balagtas na tinaguriang prinsipe ng mga makatang Tagalog. Ang korido naman ay isa ring anyo ng tulang pasalaysay na binubuo naman ng 8 pantig, bawat taludtod at inaawit sa paraang allegro o mabilis.
Tungkol sa pag-ibig at relihiyon ang kalimitang tema ng mga korido. Popular na halimbawa nito ang Ibong Adarna, samantalang ang Pasyon ay isa namang librong naglalaman ng mga pahayag hinggil sa pagpapakasakit at kamatayan ni Kristo. Inaawit ang buong nilalaman ng libro tuwing Mahal na Araw. Pagpapakilala sa mga Pilipino ng mga dulang kanluranin tulad ng sarswela, moro-moro at senakulo. Ang sarswela ay dulang may salitaan, awitan at sayawang may romantikong istorya. Ang moro-moro naman ay dulang tungkol sa labanan ng mga Muslim at Kristiyano. Sa kabuuan ng dula, ipinakikita ang pagkatalo ng mga Muslim o kaya naman ang kanyang pagpapabinyag bilang Kristiyano. Ang sinakulo naman ay dulang may kinalaman sa buhay ni Kristo. Musika, sayaw at sining. Pagkatuto ng mga Pilipino ng mga sayaw na Espanyol tulad ng fandango, rigodon, de honor, kuratsa, habanera, jota, at karinyosa. Paggamit ng mga instrumentong pammusika tulad ng organ, violin, viola at flute. Ang awiting Sampaguita na nilikha ni Dolores Paterno at ang Himig ng Lupang Hinirang ni Julian Felipe ay may impluwensya ng musikang Espanyol. Pagiging tanyag ng mga Pilipinong pintor tulad ni Juan Luna na nakilala sa kanyang obrang Spoliarium na nagwagi sa pandaigdigang patimpalak sa pagpinta sa Madrid. Nakilala rin si Felix Resurreccion Hidalgo sa larangan ng pagpipinta. Nagwagi siya ng medalyang pilak sa iginuhit niyang La Barca de Aqueronte. Hanapin sa hanay B ang tinutukoy sa hanay A. Isulat ang letra ng tamang sagot sa patlang. 1. Sumulat ng Florante at Laura. 2. Lumikha ng Himig ng Lupang Hinirang. 3. Sumulat ng Awiting Sampaguita. Nagpinta ng Spoliarium. Gumuhit ng La Barca de Aqueronte. Sumulat ng Noli Me Tangere at Il Filibusterismo. Nag-utos na gumamit ng apelyido ang mga Pilipino. Dulang pumapatungkol sa labanan ng mga Muslim at Kristiyano. Tawag sa ayos ng pamayanan noon. Dulang may kinalaman sa buhay ni Kristo. Sa hanay B, A. Dolores Paterno. B. Felix Resurreccion Hidalgo. C. Francisco Balagtas. D. Jose Rizal. E. Juan Luna. F. Julian Felipe. G. Moro Moro. H. Narciso Claveria. J. Plaza Complex. J. Senaculo.
Narito ang mga tamang kasagutan. Hanapin sa kahon ang tinutukoy na mahalagang katawagan sa pinag-aralan. Isulat ang letra ng tamang sagot sa linya para rito. Aklat na naglalaman ng pagpapakasakit ni Kristo. C. Pasyon. Dalawang tanyag na nobelang isinulat ni Dr. Jose Rizal. I. Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Dulang may salitaan, awitan at sayawang may romantikong istorya. E. Sarswela. Dulang tungkol sa labanan ng mga Muslim at Kristiyano. G. Moro-Moro. Halimbawa ng korido. F. Ibong Adarna. Kauna-unahang kolehiyo sa bansa para sa mga lalaki. H. Colegio de San Agustin. Tawag sa bayan na binubuo ng mga barangay. D. Pueblo. Tulang pasalaysay na binubuo ng walong pantig. B. Korido. Tulang pasalaysay na may 12 pantig sa bawat linya. A. Awit. Unang pamantasang itinatag sa Maynila. J. Unibersidad ng Santo Tomas. Magbigay ng sariling pagsusuri kung paano iniangkop ng mga Pilipino ang sarili sa kulturang ipinakilala ng mga Espanyol sa pamamagitan ng pagkompleto sa web organizer. Gawing gabay ang unang kasagutan sa impluwensya ng mga Espanyol sa ating kasuotan. Sa pamamagitan ng graphic organizer, ipaliwanag ang positibo at negatibong epekto ng impluwensya ng mga Espanyol sa kulturang Pilipino. Magbigay ng mga paraan kung paano mo ito magagamit upang mapabuti ang iyong buhay at bansa.
Mga pagbabago sa kulturang Pilipino sa panahon ng Espanyol. Ikatlong araw. Alalahanin ang mga impluwensya ng mga Espanyol sa ating kultura. Magbigay ng mga tao o personalidad na nakilala sa larangan na ito. Impluwensyang Espanyol, ang Pilipinong nakilala rito ay naging tanyag ang kanyang obrang. Sa iyong kwaderno, gumawa ng learning journals, sagutin ang mahalagang tanong sa ibaba bilang paglalahad sa araling ito. Ano-ano ang pagbabago sa kultura ng mga Pilipino sa panahon ng Espanyol? Paano ito nakaaapekto sa kanilang pamumuhay, maging sa kasalukuyan nating buhay? Para sa ikaapat na araw. Basahing mabuti ang mga katanungan at bilugan ng titik ng tamang sagot. Unang aklat na nailimbag sa Pilipinas. Doktrina Kristiyana, Musikang Buho, Awit Noli Me Tangere. Ang sagot ay A. Doktrina Kristiyana. Ang patlang naman ay isang anyo ng tulang pasalaysay na binubuo ng walong pantig bawat taludtod. Awit, sarswela, korido, nobela. C. Korido. Listahan ng mga apelidong Espanyol ang ipinilabas ni Gobernador General Narciso Claveria noong 1849. Plaza Complex, Catalogo Alfabetico de Apellidos, Baroque, D. La Barca de Aqueronte. Ang sagot ay B. Catalogo Alfabetico de Apellidos. Ang patlang ay dulang tungkol sa labanan ng mga Muslim at Kristiyano. Moro-Moro, Senakulo, Sarswela, Cariñosa. Moro-Moro. Ang unang pamantasang itinatag sa Maynila noong 1611, Colegio de San Ignacio, Universidad ng Santo Tomas, Colegio de Santa Potenciano, Ateneo de Manila University. Ang sagot ay B. Universidad ng Santo Tomas. Isulat sa patlang kung ang pahayag ay tama o mali. Ang sayaw na Karinyosa, Pandango at Lahota ay madaling natutuhan ng mga Pilipino. Tama. Karaniwang ang mga panitikang naisulat sa panahong ito ay pawang may kaugnayan sa relihiyon. Tama.
Ang Senakulo, Moro-Moro at Sarswela ay mga halimbawa ng dulang panrelihiyon. Mali. Kakaunti lamang ang naging impluwensya ng mga Espanyol sa ating kultura. Mali. Nakilala si Jose Rizal sa galing nito sa pakikipaglaban. Mali.